Matapos nga mabigo si Mitena sa kanyang ninanais kung saan paglalaruan nga ang kaawa-awang sangre na si Adamos. Kung akala naman niya ay basta-basta ito matatalo. Hindi niya alam na bata pa lang ito ay sinanay na ng kanyang inang si Alena, kaya naman bihasa ito sa pakikipaglaban. Natalo niya ang tauhan ni Mitena. Kaya naman nanggigigil ang mga kasamahan nga nitong si Mitena. Gusto nilang patumbahin na nga ng tuluyan itong si Adamos. Muli ay humarang na naman itong si Dea at sinabing hindi makatarungan na sa isang laro na ang panalo ay hindi nila pakakawalan. Kailangan nilang tumupad sa usapan kung saan palalayain ang alipin matapos maipagtanggol ang kanyang sarili. Sa laban na iyon, napatunayan ni Adamos ang kanyang galing bilang isang sangre. Hindi niya nabigo ang kanyang inang si Elena. Sa mga turo nito ay nagwagi siya. Kaya naman na tuwang-tuwa ang mga tao na kasamahan niya maging ang kanyang pinsan na si Flamarra. Nagwagi si Adamos. Pakiramdam nila ay nagwagi na rin itong Encantadia. May pag-asa. At si Terra na lang talaga ang inaantay na makabalik nga sa Encantadia. Samantala, sa mundo ng mga tao ay tila mailap pa rin itong si Terra. Minsan ang nakasalubong nga nitong si Pirena, naaamoy na niya na yun ay si Terra, ngunit susyunga-syunga naman siya at pinakawalan pa niya ito. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy niyang inikot ang buong Distrito 6 dahil nararamdaman niya na yung taong kaharap niya ay may kakaibang tapang at nasisigurado niya na yun na ang kanyang hinahanap at wala nang iba dahil ramdam niya sa dugo nito na hindi to ordinaryong tao at may kakaiba sa kanya. Kaya naman na mag-iikot siyang muli upang mahanap nga ang hinahanap nga niyang si Terra hanggang sa malaman nga niya na ito nga si Terra ay nakablatter na nga sa telebisyon sapagkat pinapahanap na rin siya ng mga mortal at ang sinong makakakuha sa kanya ay mayroong gantimpala. Kaya naman nagmamadali na agad itong si Sangre Pirena nang sa ganoon ay siyang makauna. Kaya naman itong si Pirena ay humingi na ng tulong sa mga iba niyang kaibigan nang sa ganoon ay matuntun niya agad itong si Sangre Terra. Mapadpad nga siya sa bahay nga nitong Sumona at doon nga niya hahanapin itong si Terra. Sa kabilang banda, sa Devas naman ay makikitang muli ang mga dating namayapa na na hindi pa rin natahimik. Sila ay may posibilidad nga na babalik pa rin sa Encantadia sa oras nga na mangangailangan ng tulong ang Lireo. Mas exciting nga ang magiging ganap sa oras nga na bumalik na nga si Amihan kasama ang kanyang mga kasamahan na namayapa upang ipagtanggol ang Lireo mula sa mga kamay nga nitong si Mitena. Yan ang ating pakabangan sa lalong umiinit na tagpo na Encantadia. Please like and subscribe, guys. Thank you.